Yung anxiety ay stress response ng katawan natin. Pero pagka sinabing anxiety disorder, eh, body response din yan ng katawan natin. Kaya lang, wala na siya sa lugar. Sobrang papangit ng uh, mga nararamdaman mo, mga nararanasan mo, at yun, yun nga ay ayaw mo. Ngayon, nahihirapan kang tanggapin yun kasi nga, hindi mo pa uh, one hundred percent naiintindihan. Kasi kung one hundred percent na naiintindihan mo, eh, magagawa mo talaga na tanggapin yun. Pagdating naman kasi sa derealization at saka depersonalization, eh, body response din yan ng katawan natin. Ito yung paliwanag dyan, no? Kaya mo nararanasan yung derealization at saka depersonalization. Kasi nga, eh, hindi ka na kasi tumigil sa sarili mo. Kumbaga, hindi mo na tinigilan yung sarili mo. Day in, day out, wala ka nang ibang pinukusan kundi yung nararamdaman mo. Wala nang ibang mahalaga sa'yo kundi yung nararamdaman mo. Paano ko nasabi yan? Kasi kung talagang hindi mahalaga sa'yo yung nararamdaman mo, hindi mo yan rereklamuhan o hindi mo yan pupukusan. Kaya lang naman nararanasan mo ang derealization at saka depersonalization dahil nga yung sinasabi ko na nervous system, emotional at saka yung mental, eh lahat yan na overpatig na. Kumbaga patig na sila, sobra-sobrang pagod na sila, eh mas lalo mo pang pinagod. So ibig sabihin, lamog ka na, eh mas lalo mo pang nilamog yung sarili mo. Kaya mo nararanasan yung derealization. Sana nakukuha mo kasi yung sinasabi ko na nalamog ka na, yun nga yung gawa ka ng gawa ng paraan, reklamo ka ng reklamo, or solusyon ka ng solusyon, o tanong ka ng tanong kung ano na yan nararanasan mo. Kumbaga yung sarili mo, eh, hindi mo na tinigilan nga. Kasi kapag ka ikaw ay nagsusolusyon or gumagawa ng paraan dyan sa nararamdaman mo na yan, lalong-lalo na kapag naranasan mo na yung derealization, eh frustration yung, yung mararanasan mo talaga. At kapag ka sinabing frustration, ibig sabihin, uh, panibagong sintomas. Kapag ka panibagong sintomas, panibagong problema ulit. Ganun lang yun kung mga umiikot ka na. Kaya nararanasan mo na yung Derealization at saka depersonalization. Yung derealization, alam ko yan. Kasi yung nakikita mo yung paligid mo, yung mga hayop, mga tao, parang walang mga buhay o sinasabi mo sa sarili mo na parang hindi ka nakasali sa mundong ito. O yung ibang term is parang hindi ka taga dito. O nagtataka ka bakit ano ka, tinatanong mo kung taga saan ka na. O nakikita mo yung mga tao pero nakikita, nakikita mo sila parang walang mga buhay. O parang ano, yung mayroong talagang kakaiba. Yun na yung epekto ng nalamog ka na, lamog ka na, eh, nilamog mo pa yung sarili mo. Ngayon, kung tatanungin mo ako kung ano yung kailangan mong gawin, ang sagot kasi dyan is tigilan. Tigilan mo yung sarili mo. Yung pagtigil kasi, alam ko mahirap gawin yan, pero yan lang po yung tanging paraan para kumbaga hindi mo na lalamugin yung uh, sarili mo. Kasi pag nagawa mo yan, tignan mo. Subukan mo lang hindi kumilos. Subukan mo lang ano, pabayaan lang yan. Hindi mo makakara- makakaranas ka ng ginhawa. Pero pagka patuloy kang merong ginagawa, patuloy mong tanungin ng tanungin yung sarili mo kung bakit mo yan nararanasan, no? Patuloy mong uh, humahanap ng sagot, patuloy kang humahanap ng sagot sa mga tanong mo na wala naman talagang ibang sagot kundi tumigil ka lang. Di ba? Makikita mo yung pinagkaibahan. Kasi kung hindi ka talaga tumigil, ibig sabihin, patuloy mong nilalamog yung sarili mo. Ganun yun. Kasi ano na eh, yung anxiety disorder, eh, yan nga yung muscular fatigue, emotional fatigue, at saka mental fatigue. Kailangan yan kasi magpahinga. At ang pahinga kasi na sinasabi is tumigil. Kapag sinabi kasing tumigil, tanggapin mo kung ano na yun nandyan. Kasi yung hindi, hindi kasi naiintindihan ng iba na kapag ka dumadanas ng sintomas ng anxiety disorder, eh akala kasi nila yun, eh, pangit yun, pero hindi nila alam yun yung way ng katawan natin para maayos niya yung sarili niya, or pwedeng sabihin natin na para mabigyan ng pahinga yung sarili niya, yung katawan natin. Kasi kung yun, eh, papakialaman nyo pa, ganyan talaga yung mararanasan nyo. Ah, lalong-lalo na yung depersonalization. Sobrang pangit yun, yung parang ah, parang sinasaniban ka o pakiramdam mo parang hindi ka, hindi na ikaw yung nasa loob ng katawan mo. Ganun yun. Tignan nyo, ah, pag sinabi kong ah, tumigil kayo, dapat alam nyo yun. Yun yung solusyon, okay? Wala akong ibang solusyon kundi tumigil lang talaga. Kasi kung mayroong solusyon, Di sana na ano na yan sa buong mundo, nabalita na yan. Di ba? Eh wala eh, kasi ang totoong naman talagang solusyon is tumigil lang eh. Sana nakukuha mo.